Po, napakaganda po ng itsura ng
<laughs>
kinis-kinis na
Magsalita ka na! Wala kang kwentang vlogger! <laughs>
ay
Natatawa.
pag-erase ng
Seryoso, okay.
Dali na, naghihintay na nga siya eh.
Tanggalin mo yan!
kamay ko kasi kaya
Sabi mo sa mukha eh, para tanga eh.
Oo nga pa.
Po tayo ng puto with cheese.
at yun na nga po yun. At sana po meron sa akin ngayong araw na
two cups of flour. Po yung ginamit ko. <laughs>
ibenta at kung paano perfect na puto cheese kasi marami po ako nakikita mga post sa Facebook.
Maglalagay po tayo ng baking soda or calumet.
Hindi talaga po lahat ng sinabi ko, sigurado po na ganyan din po kaganda ang
Natin ha.
Halatang na nung mapaka yung po nagsalita.
resulta ng magiging finished product ko na po.
<laughs>
So yun.
Ang hirap naman.
Cost nga pala ng lahat ng ingredients na ginamit natin dito ay umabot po ng fifty-nine.
Ilan?
two tablespoon. Ganito lang po ah. Halo po natin dito
Magbilang ka naman.
sa dalawa.
Ano kasi ba?
Itlog. Kaso yung margarine po, nasaan na po ang margarine?
Oh. Tutunawin po natin ang butter.
Di ba, big crush mo dati?
Ano ang title?
Okay, sige.
Lagay mo din sa karton. Ayan mo.
Kanina pa hindi pinindot di umaandar.
Okay po, ilalagay na po natin yung large egg.
Harangan niyo pa.
Yan. Yan po ha.
Ilan yan?
five tablespoon of margarine. Tutunawin lang po muna bago ilalagay. four, five. Hahaluin. Oops. Tayo ng one half cups of white sugar. Depende. Susunod po natin yung condense. Ahatiin lang po natin yung condense na three hundred ninety grams. Yan, okay na po. Lagay na rin po natin ng one and one half cups of water.
Baliktad yung uso. Yung uso, ito yung uso.
Nguso.
Yan.
Yun lang.
Hindi daw masya, hindi daw masyadong ah,
Hindi ko po muna inubos ang tubig.
Magawa ka na ng ano.
Yan. Yan po, isusunod po natin ulit yung kalahating tubig.
Bigyan mo na si Bebe.
Ha?
Si Bebe yan una.
Ay, patay.
Sa iba yan. Hmm. Tiramram yung isa.
Huwag natin siya masyadong pupunuin.
Baka pagtapos nag-uwi na si Lola mo. Bibi na.
Andun po. Andun sa bahay nila.
Ah, kala ko umuwi. Ay, doon pa siya.
Mm-hmm.
Andun.
Eh, hindi siya pwedeng dikit-dikit.
Bakit?
Pero mo.
Baka mamaya dali niya ni... Hmm, ano yun?
Ay, sa wakas natapos din. Oops. twenty-four pieces pa lang po tayo. Mamaya
Kulang.
rin pong
Pirming kaputan ka magkanding malapanding.
pagluto na lang.
Magnagugas ka magkamay, lagi ka na naman nakasubo.
Di man,
Yan.
Di man.
Okay, pakilagay doon.
Kasi,
Maliliit lang.
binuksan ko na.
Ay, lawas siya.
Pinanaan ko. Kanong bagyan magsisi ko si Bibi.
Kumukulo na ang ating tubig.
Okay mo?
Babe, lagay mo kaya siya sa ilalim.
Maingay, ingay.
Babe, para maluto talaga siya, babe, sa ilalim.
Ay. Hawakan mo. Sa ilalim, pinagsasabi mo, isa lang yan.
Dapat nag nagluto ka mo, ang mga buhok ninyo nakanit. Kinasakyan sa mga order.
Kaya ayaw ko yan kay Rodel. Hindi nga yan dyan ang kulit eh. Ang tigas ang kukote. Ang tigas ang ano, kalaputi mo.
Ram, maghugas ka na ng kamay mo.
Matakpan mo kaya yun. Kumain ka dyan na.
Eh, sa baba nga kasi.
Kain na sa kubita.
Ganyan talaga yan, ma. Bayaan mo na yan.
Ayan.
Yan.
Done!
Sige pa. Ay.
Uy, ang bilis ah. Uy, ba't ang lakas?
Okay.
Okay po, check po natin kung luto na siya. Ayun. Ay, sarap, sarap! Natapon na isa. <laughs>
Isa lang.
Ah, luto na po siya.
Mm, sarap. Dali na. Dalian mo.
Tapos isa-isa nating ilalagay.
Maya! Palo. Dali na palo. Dali na. Kanin na. Kain mo yung taba.
Ayan.
Taba. Mama. Ito ah. Ito, bibi, ito, bibi.
First time ko pong gumawa nito.
Mama, dali. Ha? Ngayon kami nagawa niyan, be?
Yeah.
One minute lang naman, one, one minute.
Okay, ready to serve. Ito na ang puto cheese ni Gracia.
Uy.